Hola mga kapatid, nagdesisyon sina Bea Alonzo at Dominic Roque na i-call off ang kanilang engagement. Nagpasaring din sila sa mga nauna pang magpakalat na break na raw sila. Narito ang aking report. Tapos na ang spekulasyon. Kinumpirma na nga mismo nina Bea Alonzo at Dominic Roque na hindi natuloy ang kanilang engagement. Nagkasundo raw silang dalawa na wag munang ituloy ang kanilang kasal. Hindi raw ito madaling desisyon. Gusto raw muna sana nila ng mas mahabang panahon na pagnilayan ito. Pero napakarami na raw ang espekulasyon, tanong at insulto. Meron din anilang nagkumpirma ng kanilang breakup kahit wala silang consent. Kaya kinailangan na nilang magsalita para na rin sa kanilang peace of mind. Humingi sila ng pang-unawa sa anilay extremely painful yet united decision. Umapila rin silang matigil na ang masasakit na salitang ibinato sa kanila. July noong nakaraang taon nang ma-engage ang dalawa matapos kumpirmahin ang kanilang relasyon noong April 2021. Queen of the Unbothered naman si Nadine Lustre na abala sa mga upcoming projects sa showbiz. Bukod sa pelikulang Nocturno na wala pang definite playdate, ang Road Killers niya ay mapapanood na rin sa local streaming app na Viva One. Sa kanyang screening party, fresh sa kanyang wet look si Nadine. Na-corner siya ng press at tinanong kung ano ang masasabi niya sa mga celebrity breakup na minsan na rin niyang napagdaanan. Say lang ni Nadine.
Okay na ako, guys. Wag na. <laughs> Wag, hindi na ako kasali dyan. Okay na ako. <laughs>
Going strong ang relasyon nila ng non-showbiz boyfriend na si Chris Barrio since 2021. Itinanggi ni Ivana Alawi ang chismis na siya ang girlfriend ni Bacolod City Mayor Albee Benitez. Kasunod ito ng kumalat na litrato na namataan sila sa Japan. Sabi ni Ivana, nakilala niya lang daw ang alkalde noong bumisita siya sa Bacolod. Kasabay nito ang pagklaro ni Ivana na meron siyang dinidate na nagpapasaya sa kanya. Isa raw itong respetadong negosyante at hindi politiko. Ayaw na raw sana niyang patulan ng mga chismis pero napilitan siyang magsalita dahil sa pambabash sa kanyang pamilya. Nagsimula ang issue sa nag-viral na video ni Ivana na kasama umano si Mayor Albee. Pero giit ng alkalde, nasa Tokyo siya para sa business trip. Wala rin daw katotohanan ng chismis na nabibigyan lang daw ng malisya ang aniyay chance encounter nila. Humingi rin siya ng paumanhin kay Ivana at sa pamilya nito.